Busog ka? Ikaw, nabusog ka? Ikaw bang nabusog ka bang? Ah, ang gawin nyo dyan? Ha? Sige, pasok.
Ang birthday ko na.
Ano, di December pa naman na
Hindi, pagbalik mo, medyo ano ka na.
Mahal yan.
Medyo gwapo ka na. Uh, Sel,
Ano ba yan?
pwede na kita. Pwede na kita ibahan.
Magkano ba yan? Tanong mo, magkano?
Plano pa naman ako doon sa
Hindi, mag-rider ka na lang.
Ha?
Rider ka, twenty-four hours.
Magkano to, boss? Magkano to?
Yes, sir, sir. Wala pa naman January, magano kami.
Wait lang, tinatanong ko pa. Anong pira?
Kapag pagplanuhan ko na siya eh.
sixty-five ata. Mahal yan bang? Ano?
Mag-angkas ka para lagi special angkas ka.
Ha, yung pala lang kinita.
Ano natin bang?
thirty-three, boss.
Ah, thirty-three? Sige, kaya lang basta. Kunin namin yan. Hawak ano bang?
Yay! Yay!
Tekin.
Ito,
Ha? Sige na, kunin mo ka isa-isa. Isa-isa lang ha.
wait lang, basta magpipili ako. Wait lang ha.
Isa-isa lang ate. Isa-isa lang, huwag na magdalawa-dalawa.
Ate, pili papa.
Ha? Mayroon, huwag na pang ano yan. Hindi yan sa ano bang. Pang ano yan sa bibig. Hindi yan ano. Pamba, pagkain. Yan na sa'yo, di ba? Mayroon ka na. Okay na, ilagay mo na doon. Kinzo. Sige na. Ilagay kasi mahal yan dyan, Kin. Huwag na TikTok. Mahal yan TikTok. Oh, thirty-seven, oh. Pang ano mo yan sa bibig, hindi mo yan pang kain-kain. Hindi yan sa ano, hindi yan kinakain yung pang ano, yung ano yan, pang pa-refresh ng ano, ng ano mo, hininga. Yan sa'yo, okay na yan. Mahal man yan, Kin. Taka-taka man lang si Kinzo. Huwag to, hindi yan, laruan man yan, hindi yan pagkain.
Hindi, pagkain yan. Pagkain yan pa ito, pagkain. Dalawa yun. Ito lang. Ito maliit to.
Yan na lang, sige na. Sige na, okay na yan.
Maliit to, isa na lang.
Mahal man, good. Mahal man.
Wag na, doon na.
Pero isang daan lang, isang daan lang yung budget natin dyan. Dalaga na, nagkakain pa ka ng ganyan. Ito lang, eh, pala kay Obring, oh.
Ay, dito. Ang ganito.
Saan ako kinin?
Ito na.
Ano eh? Ano to, Kin?
Basta.
Ang dami na mahal to.
Yeah.
Mahal to eh.
Ma, please. Yun lang pa. Wala na ako mapili. Yun lang talaga. Yung dalawa pa. Wala na ako mapili.
Akin na sa'yo bang? <laughs> Ang sayaw mo.
Yun lang talaga yung mapili ko.
Sige na, bayaran natin.
Ay, bili ka na. Kahit mahal, okay lang ha. Kahit mahal.
Ano? Ano?
Kahit mahal, okay lang.
Kahit mahal. Iiwan natin yung isa.
Ayoko.
Isang daan na yung budget natin.
Babalikan mo. Ito na lang iuwi kasi masarap to eh. Di ba kayo masarap to? Trending to sa TikTok.
Ito.
Mali na lang. Saan mo yan nakita?
Mayroon ka na. Magkano to? Ayun na sa'yo oh.
Kung este, okay lang.
Kuha mo isa, kuha mo isa si Obriga dito. Hindi yan egg bang.
Lagi mo sige.
Ibalik mo na yung isa doon kung mahal.
Na ito, mabalik to.
Huwag mo yan ha, kung baka mura lang.
Isa lang.
Akin na baka mura lang to. Baka mura lang. Bayaran muna natin.
Kung ito, malaki to.
Ay. Wala din natin mabayaran kung maano, mahal.
Parang si Enrique yan ah.
Akin to?
Wait lang, ako na. Ako na maghawak.
Ayoko.
Bakit?
Over ka eh.
Sige, okay lang yan. Pareho lang naman.
Ito oh. Oh.
Sige.
Laki ng ano nito.
Hmm? Ano ba?
May dos ka ba?
Ang mura ba to? Saan yun kita niyo, bre? eighty. eighty lang.
Ha? Baka mahal to yan natin, baka mahal to.
Isa lang, ma'am?
Kami
Ha? Oo. Dalawa na?
Papa! Papa, palitan na lang daw yung
Simula nung nineteen ninety-nine.
Ha?
Papa, bili ka glue ko!
Init na.
Bakit?
Init.
Bili ka glue ko!
Okay na no.
Bili ka glue ko! Ah, bili ka glue ko!
Meron ka pang lulong sa bahay.
Yan.
Glue!
Kaya wala.
Meron akong glue pa!
Wala tayong pag-premium.